بسم الله الرحمن الرحيم.
Sa ngalan ni Allah, ang maawain, ang mahabagin.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Mabiyaya ang siyang nasa kanyang kamay ang pagmamayari at siya sa lahat ng bagay ay may kakayanan.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا
Ang siyang lumikha sa kamatayan at buhay upang subukan kayo kung sino sa inyo ang mabuti sa gawa.
وهو العزيز الغفور.
Siya ang makapangyarihan at ang mapagpatawad.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
Siyang lumikha ng pitong kalangitan na magkakapatong. Wala kang makikita sa paglikha ng maawain na salungatan.
فارجع البصر هل ترى من فطور.
Ibalik mo ang iyong paningin kung may makita kang kapintasan.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Ibalik mo uli ang iyong paningin ng dalawang ulit at babalik sa iyo ang iyong paningin na nagpapakumbaba at pagod.
قال قد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين
Pinalamutian namin ang langit ng mundo ng mga bituin at ginawa namin itong pambato sa mga satanas.
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
At inihanda namin para sa kanila ang parusang nagliliyab.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Para sa mga hindi nanampalataya sa kanilang Panginoon ang parusa sa impyerno at masamang hantungan nito.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Kapag itinapon sila rito ay naririnig nila ang ungol nito habang kumukulo ito.
تكاد تميز من الغيظ.
Halos sumabog ito sa galit.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Tuwing nang itatapon dito ang isang grupo ay nagtatanong ang mga bantay nito, hindi ba dumating sa inyo ang isang tagapagbabala?
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم
Tutugon sila, bagkus ay dumating sa amin ang tagapagbabala, ngunit nagpasinungaling kami at sinabi namin, walang ibinaba si Allah na anumang bagay, bagkus kayo.
إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Bagkus kayo ay nasa pagkaligaw na malaki.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Sasabihin nila, kung kami lamang ay nakinig at nag-isip ay hindi kami mabibilang sa mga mananahan sa apoy.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Aaminin nila ang kanilang mga kasalanan at nawalan na ng pag-asa ang mga tao sa impyerno.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Tunay na ang mga may takot sa kanilang Panginoon sa nalilingid ay para sa kanila ang kapatawaran at gantimpalang malaki.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Ilihim man ninyo ang inyong mga sinasabi o ihayag ito, tunay na siya ay nakaalam ng nilalaman ng mga dibdib.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Hindi ba niya nalalaman ang nilikha niya samantalang siya ang mabuti at ang nakababatid?
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Siya ang nagdulot sa inyo na ang lupa ay umamo sa inyo. Kaya lumakad kayo sa mga sulok nito at kumain mula sa mga biyaya nito. Tungo sa kanya ang pagbabalik.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Inaakala ba ninyo na kayo ay ligtas sa siyang nasa langit na dulutin niya na lamunin kayo ng lupa na bigla na lang itong gagalaw?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا
Inaakala ba ninyo na kayo ay ligtas sa siyang nasa langit na magpaulan siya sa inyo ng bato?
فستعلمون كيف نذير.
Malalaman ninyo kung gaano katindi ang aking babala.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Nagpasinungaling na ang mga nauna sa kanila, gaano katindi ang aking parusa.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن
Hindi ba sila tumingin sa ibon sa ibabaw nila na nakabuka ang pakpak at minsan ay nakasara?
ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Walang nagpapalipad dito liban pa sa maawain. Tunay na siya sa lahat ng bagay ay nakakakita.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن
Sino ba ang magiging hukbo para sa inyo na tutulong sa inyo liban pa sa maawain?
إن الكافرون إلا في غرور.
Ang mga hindi nanampalataya ay nasa kahibangan.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه
O sino ba ang magtutustos sa inyo kung pipigilan niya ang biyaya niya?
بل لجوا في عتو ونفور.
Bagkus sila ay nagpatuloy sa kabastusan at pagsuway.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Siya bang gumagapang sa kanyang mukha ay higit na nagabayan kaysa sa isang naglalakad ng tuwid sa landas na matuwid?
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Sabihin, siya ang lumikha sa inyo at nagbigay sa inyo ng pandinig, paningin at mga puso. Kaunti ang inyong pasasalamat.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Sabihin, siya ang nagparami sa inyo sa lupa at tungo sa kanya kayo ay titipunin.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Sinasabi nila, kailan ang pangakong ito kung kayo ay makatotohanan?
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Sabihin, ang kaalaman ay kay Allah at ako ay tagapagbabalang malinaw lamang.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Nang nakita nila itong papalapit ay nalungkot ang mukha ng mga hindi nanampalataya at sasabihin sa kanila, ito ang dati ninyong hinihiling.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Sabihin, nakita ba ninyo kung winasak ako ni Allah at sino mang kasama ko o kahabagan kami? Sino ang magliligtas sa mga hindi nanampalataya mula sa parusang masakit?
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Sabihin, siya ang maawain, nanampalataya kami sa Kanya at sa Kanya kami nanalig. Malalaman ninyo kung sino ang nasa pagkaligaw na maliwanag.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Sabihin, nakita ba ninyo kung ang tubig ninyo ay lumubog sa lupa? Sino ang magbibigay sa inyo ng tubig na dumadaloy?